Ako po hingi ng dasal sa inyo dahil yung madre ko po ay malubha ang kanyang kalagayan. Kaya nung makita ko yan kanina, I was very touched kasi nalala ko yung mother ko na nasa Saint Luke's and she's very, very ill. Kaming lahat magkakapatid, magkikita-kita later para i-assess kung ano yung sitwasyon. And then the doctors would like to talk to us. And uh, yung iba kong mga kapatid na magagaling sa Amerika ay uwi po dito dahil nga po yun ang sabi ng doktor na pagkakataon daw namin na para makausap yung mother. Pero hopefully siya po ay uh, gagaling. Of course, yan po yung dinasal ko.
Dear Sir Idol Raffy Tulfo, una sa lahat magandang araw po sa inyo at sa lahat ng bumubuo ng R T I A. Ako po si Randy Cañete, uh, pansamantalang nakapait po dito sa loob ng B O C o Bureau of Corrections at isa akong avid listener ninyo. Habang gumagawa ako sa, sa akong mga artwork, ang programa ninyo ang aking pinapakinggan. Number one sa puso ko ang programa ninyo at marami akong napupulot na at natutunan sa pakikinig sa programa po ninyo. Uh, maiba nga akong pakiusap sa iyo, nahihiya man ako sa problema ko, pero kailangan na kailangan ko at wala na akong ibang mahihinga ng tulong. Patungkol po ito sa aking kaisa-isang anak. twenty-three years na hindi kaming nagkikita dahil buo ang tiwala ko sa inyo, Sir Idol.
Okay, so ibig sabihin, twenty-three years old yung anak niya at twenty-three years na sila hindi nakita. Ibig sabihin, sa sinapupunan pa lamang, yung bata, hindi pa pinapanganak, pinagbubuntis pa lang, nakulong na siya sa, sa New Bilibid Prison.
Ang Idol. Tama po. Opo.
Okay.
Ang aking nanay at tatay sa ngayon ay andun siya sa Cebu, sa Mandaue, nag-aaral ng B S Criminology dahil private ang inenrolan niya na eskwelahan. Mabigat din ang tuition niya. Kaya ang buhay ko dito, habang nag-antay ako ng aking paglaya, gumagawa ako ng painting upang makapagpadala sa anak ko sa kanyang tuition fee at allowances.
Okay. Okay, so ibig sabihin, sa loob ng New Bilibid, pinapayagan kasi sila magtrabaho eh, di ba?
Opo.
That's part of the rehabilitation program na inilaan ng ating pamahalaan para sa mga, uh, may, may ibang tawag na, hindi na preso ang tawag dyan eh.
Opo.
Persons deprived of liberty. Okay. So siya ay nagpipaint at yung painting, ibinibenta niya at yung proceeds ng benta, pinapadala niya sa kanyang anak.
Nagpipaint po. Kanyang anak para sa tuition fee. Matrikula po.
Okay.
Opo. Hihingi po sana ako ng tulong sa inyo, Sir Idol, kasi balita ko twenty-two thousand pesos pa ang kailangan namin sa kanyang tuition sa second sem niya. Ang ginagawa ko pag meron akong income dito, sir, sa pamamagitan ng aking pagpipinta, pinapadala ko na lang sa asawa ng co-inmate ko.
At asawa ng co-inmate ko ang bearer ng akong pangangailangan ng aking anak. At uh, hanggang dito na lang ang aking sulat, sir. Ang lahat ng detalye siguro, sir, kung pwede matawagan sana ang aking anak at makausap niyo po siya.
Mm-hmm.
Nandito lang ako araw-araw nakikinig sa programa po ninyo. Maraming salamat sa lahat, sir. Nawa patuloy na pagpalain ng puong may kapalang puong buong pamilya ninyo at lalo na ang inyong programang R T I A. Lubos na gumagalang, Randy Cañete.
Okay, sa lahat ng mga P D L sa New Bilibid na nakikinig at uh, nanonood ngayon, magandang hapon po sa inyo. At ngayon, pakita natin yung painting na pinadala niya. Napakaganda itong painting na ito, nagustuhan ko. Ayan. Ako at yung aking pinakamamahal na Mami Karing. And incidentally, ako po'y hingi ng dasal sa inyo dahil yung madre ko po ay malubha ang kanyang kalagayan. Kaya nung makita ko yan kanina, I was very touched kasi nalala ko yung mother ko na nasa Saint Luke's and she's very, very ill. At uh, kaming lahat magkakapatid, magkikita-kita later para i-assess kung ano yung sitwasyon. And then the doctors would like to talk to us. So uh, my mom is ninety-eight years old, actually going to ninety-eight. And uh, yung iba kong mga kapatid na magagaling sa Amerika ay uwi po dito dahil nga po yun ang sabi ng doktor na pagkakataon daw namin na para makausap yung mother. Pero hopefully siya po ay uh, gagaling. Of course, yan po yung dinasal ko. Yan po yung painting niya ni Mister Uh, Randy Cañete. Ayan. Mister Randy Cañete, yung request niyo po na twenty-two thousand pang tuition fee ng anak ninyo, approve na approve po yan. May dagdag pa ako. Ayan. Salamat, Mister Cañete. At yung nag-deliver niyan ay si Liv Sylvia Moncada, nag-deliver ng painting. Ma'am Sylvia, magandang hapon.
Magandang hapon po, sir.
Okay. Paano niyo po nakuha itong painting mula kay uh, Sir Randy?
Do doon po, sir, may kasamahan siya doon sa kulungan na may asawa sa nagdalaw doon.
Mm.
Tapos kinontak ngayon, si Dayan po yun, sir, si Dayan.
Okay.
Tapos no, kinontak ni Dayan yung anak niya, tapos nagkontak kami ni Joram kasi friend kami ni Joram eh.
Yung kanyang anak na si Joram ay hindi pa niya nakikita since birth.
Opo, sir. twenty-three years old na po, sir, sa June twenty-one.
Ma'am, maraming salamat po, Ma'am Sylvia.
Thank you po, sir.
Magandang hapon po, Madam Sylvia. Magandang hapon po, Sir Joram.
Sir, magandang hapon po, sir.
Lumiyan po sa amin yung papa nyo. Galing pa ito ng uh, uh, New Bilibid, yung liham na ito, at binasa po kanina ni Shari. At meron daw kayong kailangan bayaran tuition, tama?
Opo.
Ano yung
Meron po. Hingi po sana ako ng tulong, sir.
ano yung kurso po ninyo?
Criminology po.
Hmm.
Kasakul tala, kasalukuyan ho ngayon nandito sa ano, U C.
Okay. Kumusta naman po yung pag-aaral nyo, sir?
Okay naman po, na ano po, naigagapang naman po, nagagawa ng paraan para makapasa.
Okay, that's good. Ah, uh, importante sir makapasa. Pero do your best. Mas maganda sana sir kung uh, mataas yung mga grades mo para eh, may pagmamalaki nyo sa papa ninyo.
Oo, opo, opo. O, yun na nga lang po yung ano eh, yung inaano ko, pag nakita ko na siya, sir, mapapakita ko yung mga grades ko, sir, kahit ano, kahit papaano.
So ibig sabihin, simulat sa pool, hindi niyo po pa nakita yung papa nyo.
Di pa po. Mula nung pinanganak po ako, di ko rin po alam na nakulong yung papa ko eh.
Hmm. Hindi niyo po alam na kulong ang papa nyo. Siyempre sinabi ng mama mo nung, nung medyo lumalaki-laki ka na.
Opo, dito lang po, nung ano, itong nakaraang, nakaraang taon lang po, nalaman ko, sinabi ng mama ko.
Mm. Ah, inilihim muna sa mama mo. Kailan niyo po nalaman na yung papa niyo pala ay nasa kulungan?
Nung nakaraang taon po, June, bago ako mag-birthday, sinabi ng mama ko.
Ah, no, last year lang.
Opo, last year lang po.
Pero nung mga years ago na lumalaki ka, ano sinasabi ng mama mo?
Hindi po, hindi po. Sa lola po kasi ako lumaki. Sa lola po ako lumaki.
Ano po? Ano sa pagkakaalam mo, nasaan yung papa mo nung maliit ka pa?
Wala lang. Wala lang po sa akin kasi nasanay na din po ako eh, mula bata na di ko pa nakikilala yung tatay ko. Tinatan- di ko rin naman po tinatanong eh kasi parang wala lang sa isip ko. Kontento na rin po kasi ako noon sa ano, mga tito ko, lola, lolo ko, nagpapalaki sa akin po.
You're blessed na. Right, meron kang mga mababait na uh, mga kamag-anak.
Oo po, nagpapasalamat na po ako eh.
Ah, paano po sinabi sa iyo ng mama mo yung tungkol sa papa mo?
Nung ano po, nung nagtatrabaho po ako dito sa Cebu, nagtatrabaho pa po ako, sinabi po, ni, nagbakasyon kami doon sa Negros, sinabi po ng mama ko na baka gusto ko daw po makilala yung tunay ko na papa.
Okay. Okay.
Kaso po, sabi niya, pag nalaman ko daw baka ma- magalit ako or ano yung nasa isip ko.
Okay.
Sabi ko sa kanya, okay lang ma, basta makilala ko lang yung papa ko. Wala naman akong ibang reaction po eh. Gusto ko lang naman makilala siya or makita. Kaso po sabi niya, nasa kulungan daw. Nasa kulungan daw ngayon yung papa ko. Matagal na.
Ano po naging reaksyon nyo nung masabi ng mama mo na nasa kulungan po yung papa nyo?
Nasa kulungan. Nabigla po ako noon, nabigla. Uh, di na nga ako nakapag ano eh, nakapagsalita ng marami kahit ano. Yung inisip ko na lang, bakit kaya, bakit, ganun lang. Ganun lang po yung ang nasa isip ko po eh.
Oo.
Wala na akong ibang masabi.
Ah, anong sinabi po ng mama ninyo? Bakit po siya nasa loob daw?
Nandun po daw siya sa loob kasi nga po dati po nung ano nung ano pa lang sila magnobya, parang may barkada po daw yun si Papa na ano, nadamay lang po siya.
Okay.
Dati daw security guard yan si Papa eh, yung ano pa nung binata.
Paano po nadamay? Nadamay po sa Ginawa ng bar- mga barkada.
Opo, ganun. Parang ganun din po kasi pumunta din po kami doon sa ano, sa site ng papa ko, doon sa Bacolod.
Opo.
Pumunta kami doon, tapos yun din po yung sabi nila. Kasi kahit sino naman daw po doon sa ano eh, kapitbahay nila, mabait daw po yung papa ko eh. Kahit yung ano, yung tumutulong ho dyan sa kanya ngayon, yung best friend niya, yung kababata niya, ang babae, si Ate Sylvia.
Mm. Kayo ho ba ay nagsusulatan ng papa mo?
Di po, wala po kaming komunikasyon. Si Tita Sylvia lang po yung komunikasyon po. Yung pumupunta siya dyan.
So, ni minsan, hindi pa po kayo nakatanggap ng liham mula sa papa mo?
Di pa po. Wala po kaming contact ng papa.
Mm. Ano po yung wish ninyo, Sir Jerome?
Kaya, yun nga po sir, yung wish ko po sana sir, sana kung may pagkakataon sir na makausap po yung papa ko sir, personal, o di kaya kahit sa cellphone. At saka sir, baka pwede naman po ma, yung papeles niya sir, ma-follow up sir, kasi yung lola ko dito sir, matanda na, tapos yung lolo ko di na kayang mag-follow up dyan ng mga papeles niya.
Kailan ho daw siya lalaya sa inyong pagkakaalam?
Di ko po alam sir eh, pagkakaalam ko lang po kay Tita Silvia, nag-apply daw po siya ng parol.
Ah, magagawa ko lang po siguro ay uh, tatanungin po natin yung mga kinaukulan kung kailan po siya lalaya, and then uh, kung ang inyo pong wish na makita siya in person, uh, we can arrange na para kayo po'y madala dito sa Maynila at siya po'y makita.
May mga paraan po kayo sir. Nung nakaraan sir, nung July, nakaraang taon, bibisita sana ako kay Papa, kaso may dalaw dyan na ano sir, nakatakas. Ewan ko po yung sumakay ng ano, ng dump truck sa ilalim.
Ah, matagal na yon yung...
Mm.
Oh, yun, yun po, yun po yung araw na yun sir. Ah, nandyan ako sa Manila kaso pinagbawal nila yung pagdalaw sir. Tapos di pa ako nakaano sa karpeta ni Papa, sa mga magbibisita sa kanya, di ako nakalista.
Oh, kamalas naman. Okay. Bumiyahe ka pa from Cebu, uh, pupunta sa Maynila para dalawin yung papa mo. Yung araw na ikaw ay dadalaw na, meron nakatakas. Eh, nabalita natin ito. This,
Kaya nga sir eh.
Nga po.
this was last year ata.
Apo.
Halimbawa, nagawa namin paraan yung inyo pong wish na makita yung papa nyo. Ano yung unang-una mong sasabihin sa kanya? At ano yung unang-una mong gagawin?
Siguro sir, tatanong ko lang guro, ay di ko naman siya maki-question sir eh, kung bakit nandyan siya ngayon sa loob kasi di, di niya naman yun sinasadya sir eh. Di, di, di niya rin kasalanan yung nangyari sa akin. Siguro, ang magagawa ko na lang sir, kung may pagkakataon man na makita ko siya sir, gusto ko sir, makasama na lang siya sir.
Ano yung maging una mong reaksyon?
Matutuwa siguro sir, tsaka maiiyak.
Doon sa mga matagal nang nanonood ng programa, meron kaming ganitong istorya noon. Sa Palawan naman, yung anak, naiyak na si <laughs> Sherry, yung anak, dinala namin po sa Iwahig Penal Colony. If I'm not mistaken, is it Iwahig or Montible? And then, nagkita silang dalawa, ang tagal ng yakapan nila, nag-iyakan.
Ganon din, uh, hindi pa pinapanganak ata rin yung anak. Nasa sinupupunan pa rin siya noon at nung uh, makulong, napagbintangan, uh, murder. So nung makita sila, mahigpit talaga yung yakap, ayaw nang bumitaw nung tatay doon sa anak, pati si anak ayaw na rin bumitaw. At security guard naman yung anak, kung tama yung pagkakaalala ko. Naiyak na tuloy si Sherry. <laughs> Sir, pinapaiyak mo si Sherry ata. So ang unang-unang mong gagawin is yayakapin mo ang papa mo at sasabihin mo siguro, Papa, mahal na mahal kita, ganon. Tama?
Opo, syempre po. Kahit, kahit ano na po yung maano sa isip ko, sir. Pero di ko po alam. Basta, sir, ito lang masasabi ko, sir. Sasaya ako, sir, pag nakita ko siya, sir. At saka nakasama ko siya, sir. Pag nakalaya na siya, sir.
O, siyempre, yan yung unang-una mong pagkakataon na mayakap ang isang ama.
Makasama siya, sir.
Di ba?
Oo, sir.
For twenty-two years, hindi mo pa natikman ang yakap ng ama.
Ng ama, sir.
O kahit man lang boses ng ama mo, hindi mo pa narinig.
Oo, sir.
Tama?
Dito, sir.
Siyempre, ang una mong...
Yan nga po sana yung ano, gusto ko sana hingan, hingan ng tulong sa inyo, sir.
<laughs> Ba't iyak ka? Ba't iyak na iyak si Sherry?
Eh.
<laughs> Ha?
Na, na ano lang po ako. Na-touch lang po ako sa story nila, sir.
Oo nga. O siyempre, eh, yan yung unang reaksyon talaga.
Opo.
Sana po matulungan niyo po ako, sir. Yan lang po yung hiling ko. Kahit na uh, malapit na po yung birthday ko.
Ah, birthday. Kailan birthday mo?
June twenty-one po.
June twenty-one.
Next month, sir.
Sir, anong mensahe mo sa papa mo?
Isa po yung hiling ko, sir.
K- Kasi sir, yung papa mo, hindi natin pwedeng kausapin sa telepono kasi bawal.
Opo.
Pero nakikinig po siya ngayon. Yun yung maganda kasi may radyo, pinapayagan sila magkaroon ng radyo at television doon.
Opo. Opo.
However, hindi sila pinapayagan magkaroon ng telepono. So ngayon, nakikinig po siya, garantisado. Magmensahe na po kayo.
Pa, sana okay ka lang dyan. Palagi. Mag-ingat ka. Huwag mong pababayaan sarili mo. Hanggang sa paglabas mo pa, mag-aantay ako dito. Gagawin ko lahat pa para makatapos ng pag-aaral. Kahit na mahirap sa pinansyal, gagawin ko lahat. At sana pa, makalaya ka na. At matulungan tayo ni Sir Raffy. Salamat po.
Ayun. I'm very sure na pakinggan po kayo ng papa nyo. Pupuntahan po namin kayo dyan sa Cebu a few days from now. Siguro in three, four, or five days. I don't know. Next week, pupunta po ako dyan sa Cebu. Susunduin ka namin. Dadalhin ka namin dito sa Manila para personal na makilala mo yung papa mo, ma-meet mo, mayakap mo, makausap mo. Okay sa'yo?
Po, maraming salamat po.
Yan po, kayang-kaya kong gawin.
Maraming maraming salamat po, Sir Raffy.
Yun.
Malaking bagay na po yun sa akin, sir, na makita ko yung papa ko, sir. Kahit papaano, sir, ma-meet ko siya ng personal, lumakas yung loob ko, sir. At maraming maraming salamat po, sir, sa mga tulong niyo po.
At yung papa mo, sir, may talent ha. Magaling mag-painting, mag-paint. So ikaw, sir ba, magaling ka rin gumuhit, mag-paint?
Oy, di po, nagtaka nga po ako eh. Pag, pag-send ni Tita Sylvia sa akin nung painting, nagtaka nga ako, sir.
Opo.
Eh. Kala ko, kala ko nga parang Computerized, sir eh.
Parang computerized. Kasi may pinagayan siya, pakita mo sa likod.
Tapos,
Ginaya niya yung picture. I think, ano ito? Mother's Day ito ata, no? Last year?
sa- sabi ni Tita Silvia, sir, ma- matagal daw yung oras na ginugol ni Papa dyan para lang maabot yung ganyang ano ng painting, sir eh.
Last year.
Ma- kahit ako, sir, nahanga ako kay Papa eh. Kahit na, nasa loob siya, sir, di siya nawawala ng pag-asa, sir, para magawa yung mga gusto niyang gawin, sir. Gaya niyan, pagpipainting.
Nasaan po si mama mo, sir?
Si mama ko po, nasa probinsya po ngayon, sir, sa Negros. May mga kapatid po ako doon sa, ano, ikalawa kong papa.
Ah, meron ng ibang pamilya si mama.
Opo.
Okay. Siyempre, di natin masisi dahil sa tagal-tagal ng panahon. Di ba?
Dito na po ako ngayon sa lolo ko po.
Sa lolo po nagpalaki sa iyo.
Oh, yung lolo, lola ko po. Kaso yung lolo ko po, biological na lolo ko, namatay na po, matagal na.
Ah, so, lola mo na lang.
Lola ko na lang po. Oh, tapos yung lola ko po, matanda na.
Ilan taon si lola?
seventy-five na po ngayon yung lola ko.
Kailan po yung birthday niyo, sir?
Yung twenty-one po.
Ah, June twenty-one. Ano kaya kung gagawin kong sa June twenty-one kayo makita eksaktong araw ng birthday mo?
Pwede, sir, mas maganda, sir. Okay, okay sa akin, sir. Kayo po bahala, sir.
Kailan Father's Day? June sixteen ang Father's Day. Pero baka pwede naman next week. Ba't pa tayo maghintay ng <laughs> June sixteen? Pwede pa naman bumalik sir, ano?
Sir, yung ano ko po ngayon, sir, yung sa school ko po, marami pong schedule. Yung final exam namin, malapit na po.
Ay, oo nga, okay.
Opo, last, last week of May po, yung final exam namin.
So, kailan po kayo bakante?
Pag natapos po yung ano, sir, final exam namin dito, sir, pwede po akong mag, ano dito sa mga, ano namin, teacher namin na sabihin ko sa kanila, sir, ba, tungkol dito para magawan ko ng schedule ko, sir.
O sige.
Mahingi ko sa kanila.
Ano po yung gusto mo mode of transportation mo?
Kahit ano po, kahit ano po available, sir, basta makita ko lang yung papa ko, sir. Okay na po ako nun, sir.
Oh.
Kayo na po.
Okay lang ba sir yung ano, mag, mag-bus ka tapos magroro?
Okay lang po.
Oh, bus, tapos mausok yung bus, di ba?
Opo.
Oh, basta't buksan mo lang yung bintana para hindi ka mahilo kasi kung hindi, eh, mainit sa loob ng bus.
Hmm.
Yun ang kunin ko sa yung ticket. Tapos magrororo kayo, sir.
Oo, oh, sir, pwede lang, sir. Maraming salamat, sir.
Oo. Oo. Tapos sa roro yung sa dulo, malapit sa may makina. Okay na kasi punuan ngayon eh.
Opo.
Pwede yun.
Yung ordinary, sir.
Oo.
Opo.
Tapos pagdating dito, sir, eh, meron atang bakanting ano dyan sa Action Center, maliit na kwarto.
Opo.
<laughs> Medyo malamok ng konti. Okay na ba yun, sir?
O, sir, basta makita ko yung papa ko, sir, personal, sir. Walang problema sa akin, sir. Sanay po ako sa hirap, sir.
Uy. Ay, oo nga naman.
Nadanas ko na yan, sir. Bata pa po.
Yan ang gusto ko marinig. Sanay sa hirap. Tama. Aasenso to si sir. Maganda ang future nito. Malaking pag-asang ito ay mali mo magiging chief P N P.
Oo nga, sir.
O, di ba? Balak mo maging pulis, sir?
O, sir. Bahala ko po maging pulis, sir. Pag, ano, sir, pag nakapagtapos ng pag-aaral, sir.
Ayan, sabi nung isa ni Fatima, airplane. Hindi eh, punuan kasi ngayon eh.
Mahirap mag-book, sir.
Oo, eh, ano ba yung bus? Meron yung bus dyan sa ano eh, yung Yung bin- bintana, inakyat-akyat ba?
Ordinary bus.
<laughs> Ordinary bus yun.
Opo.
Tapos, bauna natin si sir ng ano, kanin na binabalot sa ano, tinitinda ganon.
Mm.
Sa binalot.
Binalot. Opo.
Okay na ba yun, sir?
Okay lang po kahit anong transportasyon po.
Okay.
Importante po yung ano, makakarating ako dyan at saka galing po sa inyo yung tulong, sir.
Ayan.
Malaking bagay na po yun sa akin, sir. Makakarating na po ako dyan tapos makita ko yung papa ko.
Ayun. Tapos dyan sa bus station, susunduin ka namin ng habal-habal.
Oo, sir. Kahit ano, sir. Okay lang, sir.
<laughs> Hindi, joke lang. Binibiro lang kita. Siyempre, sir, first class ang patitikman namin sa inyo. Ah, first class aeroplano. Pagdating mo rito, maganda yung iyong hotel. Pakakainin ka namin sa napakasarap na restaurant. O, di ba? Okay, sige po, kami bahala. I guarantee you, sir, uh, makikita niyo yung papa niyo next month po.
Sir.
Next month.
Maraming salamat, sir.
Magkano bang kulang mo sa tuition, sir?
twenty-two thousand po, sir. Eh. Yan po sana yung isa din po sa ano, sa ano ko, sir. Sa uh, hingin ko ng tulong sa inyo, sir.
twenty-two thousand.
Opo.
Tapos birthday mo sa June?
Opo.
Okay. So, twenty-two, ma- magkano ibibigay natin, Sherry?
twenty-two thousand, sir.
Plus birthday niya.
Plus. Plus.
Plus seventy-eight. Okay na ba yun, sir? Padalang kita ng twenty-two thousand para sa tuition mo, tapos seventy-eight thousand pa-birthday ko sa'yo. So magkano seventy-eight plus twenty-two, sir?
One hundred, sir, parang ano, sir, yung tuition na lang po, okay na po yun sa akin. Tapos libre nyo lang ako transportasyon, sir. Malaki na po yun.
Oh.
Sobrang laki na po yan, sir. one hundred thousand.
Ayaw mo?
Okay, sir, pero parang, ano, sir, parang di naman mabuti kung gano'n, sir. Kaso ah, parang sobrang laki na po yan, sir. O- okay na po ako, no, ano.
Hindi siya abusado, sir.
Sa tuition ko lang po, tapos yung transportasyon lang po, papunta dyan. Tapos yung makita ko yung papa ko, okay na po ako, sir.
Hindi, sir. Hindi, sir. Kasi napakabait mong anak, pinaiyak mo si Shari, kaya ang regalo ko sa'yo pa-birthday is seventy-eight thousand, pa-birthday ko sa'yo plus twenty-two thousand yung tuition. Sige po, sir. Ngayong araw na ito, bago mag alas singko, nandiyan na po yung one hundred thousand sa Cebu. Meron ho kayong Fortune Pay para mas mabilis. Mag-download po kayo ng Fortune Pay.
Fortune ngayon na po.
Fortune Pay, opo. Para one hundred thousand, para hindi na po pupunta sa pera padala, i-transfer na lang sa'yo sa Fortune Pay.
Opo.
one hundred thousand, sir.
Apo.
Okay, sir?
Opo.
Pupuntahan ka namin dyan. Hintayin mo lang kami. Makita-kita po tayo and then makikita niyo na po yung papa niyo, okay?
Sige, sir. Maraming salamat po, sir.
Hindi mo ba sabihin, papa mo, I'm sure nakangiti habang nakikinig.
Ah, I love you pa. Mag-ingat ka dyan palagi. Tsaka wag mo yung pabayaan yung sarili mo dyan. Mahal kita pa. May pagkakataon na na magkita tayo. In God's will pa. At sa tulong ni Sir Raffy. At sa mga staff niya pa, salamat.
Sawa ng Panginoon. Yan. Okay. Sige, sir.
Sir, thank you, sir.
Your wish is my command.
Maraming salamat, sir.
Salamat, sir.
Salamat, sir. Maraming maraming salamat, sir.
Ma'am Ami!
Yes, sir.
Magandang hapon po, Ma'am Ami.
Magandang hapon din po, sir.
Sumulat sa amin yung papa ni Joram at kasama ng sulat ay isang painting na kung saan ginuhit niya po yung picture namin na mama ko at siya po ay humingi ng pang-tuition sa anak mo. Gusto niyo po magmensahe sa anak niyo? Ma'am, nakikinig po siya. Nasa Cebu po siya, ma'am.
Alam?
Ma,
Alam mo naman kung gaano kita kamahal, hindi ko na dapat i-ano, pero alam mo kung gaano ka kaimportante. Tapos binigay ko na sa'yo yung, yung ano mo sa akin na sana makilala mo yung papa mo. Ayun, binigay ko sa'yo. Alam mo namang, alam mong hindi na ako makakaano sa iyo ng maigi kasi may mga kapatid ka rin na ano, alam mo na, di ba? Pag-igihan mo na lang yung pag-aaral mo para para din yan sa iyo na.
huwag po kayong mag-alala, ma. Babawi po ako, ma. Ah, gagawin ko rin po lahat para sa pag-aaral. Di man, di man gaano tayo marami sa ano, ma, sa yung tulong pinansyal, ma. Kaila- kailangan ko lang yung ano, ma, yung emosyonal na gabay niyo po. Y- yun lang po yung hinihiling ko. Sana ingatan niyo rin po yung sarili niyo dyan.
Lagi yan, nak. Lagi yan. Pinagpipray kita na.
Babawi po ako. May pagkakataon po. May awa ang Diyos. Darating din yung panahon, makakabawi ako sa inyo.
Mm-mm. Mm, alam ko yan, nak. At si Raffy, salamat talaga, sir, ha.
Opo, ma'am. Ma'am, saan kayo ngayon, Ma'am Ami? Sa Cebu?
Di po, dito po ako sa Escalante City po, sir. Negros Occidental.
Gaano ba kalayo ang negro sa Cebu?
Mga four, four hours yata, sir.
Tingnan natin. Baka malay mo. Pero okay ba sa'yo? Halimbawa lang, ikaw at si Joram, dadalhin namin sa Maynila para dalawin yung papa ni Joram. Okay lang sa'yo?
Sir, kung sa ano, sir, may, may anak kasi akong maliit, sir. Five months pa lang ngayon.
Ah, okay. Sige, naunawaan po namin yan. O, sige.
Sir, sa gusto, sir, gusto kung, kung yung makapag-usap rin ng personal ba, sana.
Okay. Ma'am, nakikinig ngayon si Sir Randy. Ma'am, ano po yung gusto niyong iparating sa kanya?
Rande, alam mo na ko ano na, na ano mo na ang anak mo. Matagal na matagal na gusto mong maano, na kilala na sa ano, ayan, suportahan mo na ng ano kung meron ka, kung ano kasi alam mo namang may pamilya na rin ako. Ang hirap.
Marami na umiyak din ng mga netizen.
Nakaiyak nga, sir. <laughs> Naiyak nga rin ako eh.
Isang tanong na naman po. Ito, may tanong din ng netizen. Paano daw kayo nagkakilala ni Sir Randy?
Sir, sa loob din yan, sir, kasi kaibigan ko yung, may kaibigan kasi ako na yung ano niya, yung asawa niya ba, sir?
Hmm.
Tapos nasa, nagsama, ah, sumama ako kasi nagtrabaho nga ako sa Bacolod dati.
Hmm.
Tapos yung hindi ko naman kasi inakala na doon na kami pupunta, yun, nag, sumama na lang kasi D O P. Para yung D O P namin, parang doon na lang na ano, ayan, nakilala ko siya, sir.
Ah. Okay na. Sige, ma'am. Ah, tutulungan po namin Yung anak nyo, si Joram, pupunta namin sa Cebu, dadalawin namin siya, tingnan namin kung ano pa mga itutulong namin sa kanya. At dadalhin namin sa Maynila para ma- makita niya yung papa niya, makilala niya. For the meantime, binigyan po namin siya pang tuition niya, yung po request ng papa niya, at nagbigay po akong papa-birthday sa kanya at marami pang iba. May mga kasunod pa niya. Salamat po, Ma'am, Ma'am Ami.
Sir, sir, salamat po. Maraming salamat, sir. God bless you always, sir. Thank you talaga, sir.
Opo, ma'am.
At sa mga staff po.
Opo, ma'am. Salamat din po, Ma'am Ami. Sir Joram, isang isa na lang.
Hello po, Sir Raffy.
Ano pong mensahe nyo, maraming nakikinig, doon sa mga anak na yung kanila mga papa ay nasa loob ng kulungan?
Kung di man nila alam kung nasan yung papa nila mula nung bata sila hanggang sa paglaki na nalaman nila na nakulong, sir, magpasalamat sila, sir, sa mga pamilya, sir, na nagpalaki sa kanila, nag-aruga. Tsaka tanawin nila na utang na loob, sir. Makinig sila mabuti sa mga payo, sir. Kasi kahit naman ako, sir, di ko rin masabi na ano akong bata, sir. Ah, mabuting bata kasi minsan, sir, nagkakamali din yung tao. Ang masasabi ko lang, sir, sa mga kagaya ko, sir, sa mga bata na di nila nakilala yung papa nila, nalaman nila na nasa kulungan, gawin na lang nilang inspirasyon, sir, na sana, sir, maging mabuting tao sila, maging mabuting bata. At ito, sir, i- higit sa lahat, sir, respetuhin po nila yung taong nag-aruga sa kanila, sir.
Wow, napakaganda. Napakaganda yung mensahe mo, sir. Talagang saludo ako sa iyo. Sige, sir, huwag mo ibabang telepono para doon na lang po sa Fortune Pay idadaan yung one hundred thousand pesos ngayong mismong araw na ito.
Opo, salamat po, sir.
Okay? Magandang hapon po, sir.
Salamat po, sir. Maraming salamat po, sir. At sa, sa mga staff po dyan, sir, na tumulong, sir. Maraming maraming salamat po, sir.
Yes, sir. Sige po. Ingat po. God bless.
Salamat po.
Ma'am Sylvia, sobrang thank you, mama.
<laughs> Nakalimutan mo na. Oh, thank you po, sir. God bless po.
Oh, magandang hapon po, Madam Sylvia. Okay. Sige.
Magandang hapon po.